Hi guys, and welcome to another vlog. And for this episode, ang vlog ko today ay pag-uusapan naman natin kung ano yung mga hindi masyadong masaya na pangyayari sa buhay nung nag-asawa na ako. Tungkol to sa mga ano, kumbaga yung pag-drift away ko, yung hindi naman drift away, yung pagbukod ko sa family ko, sa, sa parents ko. Siyempre, ilang taon na silang kasama ko, tapos doon ako nakatira sa bahay nila. Tapos biglang nag-asawa na ako, hindi ako nakapagpaalam sa kanila. Although, although, um, nang nag-propose naman si Mister Flavel, after ng proposal naman na yun ay pumunta naman siya sa bahay at kinausap niya ang parents ko, na, nasabi naman niya yung, yung pagpapakasal. Yun nga lang, nagpakasal kami four days after ng proposal. So, wala siyang formal na pamamanhikan. Kasi di ba tayo sa Philippines, uso yung pamamanhikan. So, walang ganun dito. Hindi nangyari yung pamamanhikan or yung formal na pakikipag-usap ni Mister Flavel sa, sa family ko, sa magulang ko. So, ayun nga, nung nag-asawa na ako, nung mga unang, ano, unang mga, mga first two months, um, okay, nakakapa, naka, nakaka-chat ko pa ang daddy ko. Um, pag sinasabi kong daddy, ito yung stepdad ko, no? Nakakausap ko pa yung daddy ko kahit na nung nasa Philippines sila, nagkaka-chat kami, nagkakapagkwentuhan kami na parang, parang yung dati naming relasyon. Kasi yung dati naming relasyon talaga, nag, nagchat-chat talaga kami kahit na malayo sila. Siya talaga yung parang best friend ko talaga na ikinukwento ko talaga lahat ng mga sitwasyon tungkol sa trabaho, yung ganun, kung anong gagawin ko after work, or pag nakauwi na ba, ganun. So, ganun din naman, patuloy naman yung ganung eksena. Nagte-text pa rin kami, tinetext ko pa rin siya pag umaalis na ako ng bahay, ng apartment ni Mister Flavel. At pag nakarating na ako sa work, kasi nga almost two hours na yung dr-, biyahe ko. Kasi nung nakatira ako kila mami ko at daddy ko, um, ano lang yun eh, mga thirty minutes lang yung aking biyahe pag walang traffic. So, ang laki ng difference ng biyahe ko. And may sitwasyon na nangyari. So, ano ba ang nangyari kung bakit bigla na lang, ano, na, bigla na lang nasira or, um, nagkaroon ng lamat ang relasyon namin ni Miss, ng aking daddy?
Sa, alam ko mga November yun. November nangyari ng twenty seventeen. Nag, kasi, nag-ano pa ako, nag, nag-birthday pa ako doon sa bahay nila mami noon. Pinagluto niya pa ako, pinagluto ko ni daddy. Um, nag-cele-, nag-celebrate kami, nag-bonding kami. Kasama na doon yung si Mister Flavel at mga dati niyang anak, no? So, ayun. November, um, hindi ko matandaan kung after, oh, before Thanksgiving na ito. Oo, before Thanksgiving. Ang sitwasyon na nang, ay, hindi. Hindi siya before Thanksgiving. It's after Thanksgiving. Nangyari itong sitwasyon nito na bigla na lang ayaw na akong kausapin ni, ng daddy ko. As in, ayaw niya na akong kausapin. Sinabi niya sa text. Actually, hindi nga niya ako sinabihan sa text. Bigla niya akong blinak. Ayaw niya makipag-communicate sa akin. So, tinanong ko ang mami ko kung anong sitwasyon, anong nangyari. Ayun na nga. Kinuwento nga sa akin, uh, sinabi ni mami sa akin na yun, kasi yung, yung dating asawa na ni Mister Flavel, ang daming gulong ginawa. Okay? Hindi ako mag-i-elaborate. Basta siya yung naging dahilan. Tapos, hindi na nakaget over. Dahil sa mga ginawa nung, ano, nung dating asawa ni Mister Flavel, nasira na ng tuluyan yung relasyon namin ng daddy ko. Hindi na siya naayos kahit anong pilit kong gawin, hindi na siya, hindi ko na siya naayos. Hanggang sa namatay si daddy, hindi na kami nagkaayos. May point ng life naman, hindi, hindi sa hindi kami nagkaayos. Nagkaayos, kumbaga naging okay, pero hindi na, hindi na kami nakakapag-usap. Wala nang mga chat, text, messages, ganun. So, bali ano siya eh, um, humaba na lang yung issue dahil sa mga ginawa at sinabi nung ano, dating asawa ni Mister Flavel. And, ano, um, pero hindi ako sumuko. Hindi ako sumuko. Nagsusulat ako sa ganyan. Yung talagang love letter na sumusulat tapos hinuhulog ko talaga. Hinuhulog ko sa mailbox. Um, tapos, kahit nung naka, ano, nakalipat na ulit kami ni Mister Flavel, kasi after mga seven months, after seven months ng kasal na, na nag-move in kami ni Mister Flavel, ay bumalik kami kung saan yung bayan na kinalakihan ko, kung saan nandun din ang magulang ko.
Nung nagrenta kami ng bahay, tapos kahit nung nandun na kami, siguro mga three minutes lang yung layo ng bahay na namin sa bahay ng magulang ko. Pero sumusulat ako, sumusulat talaga ako sa daddy ko. Minsan every week, minsan every two weeks, minsan every month, Christmas, birthday niya, Father's Day, Valentine's Day, basta sumusulat ako sa kanya. And sinasabi ko sa sulat ko na kahit anong mangyari, mahal na mahal ko siya at iintindihin ko kung ano man yung, yung hihinakit niya. Iintindihin ko kung ano man yung, yung reason niya. Hindi ako magdadamdam. And I never did. Never ako nagdamdam sa kanya. Masakit para sa akin yung sitwasyon, pero hindi ako nagdamdam. And sinabi ko yun sa mga letters ko sa kanya, nang paulit-ulit na andito lang ako, maghihintay ako kung kailan ka ready. <clears throat> Pero dumating din sa punto na I had to stop. Kinailangan kong tumigil um, sa mga letters kasi kinailangan ko din na makahinga, kumbaga. Um, makahinga ako sa sitwasyon, makahinga siya sa sitwasyon. Ayoko kasi maging pushy. Ako kasi yung tao na ayokong pinupuwersa isang tao na gustuhin ako. Ayokong puwersahin na kausapin ako. Kung ayaw akong kausapin, um, okay lang. Pero yes, dumaan ako sa punto na talagang minsan sasabihin ko pagka may pupuntahan kami ni Mister Flavel, halimbawa, magdadra-, uh, magro-grocery kami. Kasi dalawa ang way noon ng grocery eh. Pero lagi kong sasabihin sa kanya, gusto ko mag-drive kami sa way na madadaanan namin yung bahay ng magulang ko. Kasi tapos sisilip lang ako. Sisilip lang ako kung makikita ko ang daddy ko na nakaupo sa harap. O minsan naman sa gilid ng bahay. Minsan nakikita ko siya na nag-gardening or kukunin yung sulat, mga mail sa mailbox, ganun. Para lang masilayan siya. Kasi hindi ko na siya nakakausap, hindi ko na siya nakikita. Kahit nung na-hospital siya, nalaman ko na na-hospital siya, tapos kinwestiyon ako ng mami ko bakit daw hindi ako dumating. Sinabi ko naman sa mami ko na kasi ayokong ma-stress si daddy. Diba? Kasi alam ko na ayaw niya, ay, alam ko na may, may something na ayaw niya ako makita, ayaw niya ako makausap. Pag dumating ako, nasa hospital na nga, diba? So ayokong, ayokong ma-stress siya na bakit nandun ako, baka ako pa yung maging cause ng kung ano pa yung mangyari, diba? So, sinabi ko yun kay mami na I don't wanna cause trouble. Although sinabi naman ni mami sa akin na kahit naman na ganun, I should have showed up. Pero I chose kasi nabigyan ng peace. Ganon. Tapos, um, dumating din yung punto na kinausap ako. Um, nag-usap kaming tatlo ng mami ko, daddy ko, at saka ako. At sinabi sa akin ni daddy na na susubukan niya maging okay kami. Pero ayaw niya magkaroon ng kahit na anong anong tawag doon, relasyon tungkol sa asawa ko. Ayaw niya, ayaw niya pag-usapan. So, ako naman, pinili ko pa rin si Mister Flavel. At sinabi ko sa kanya, na, sa daddy ko na, sinabi ko rin sa mami ko, kasi minsan sasabihin nila, uh, let's have lunch together, pero ikaw lang, wala yung, ano. So, sasabihin ko, sinasabi ko sa mami ko na, na no, mahal ko kayo, pero ang asawa ko ay parte ng pagkatao ko na. Kung gusto ninyo akong makasama, dapat kasama siya. Kung gusto ninyo akong makabanding, dapat kasama siya. For me, <clears throat> hindi importante sa akin yung isisingit ko yung sarili ko na magkukunwari ako na okay kami ng pamilya ko. Pero alam kong hindi. Hindi ako ganong tao. May mga instances na pumapayag ako. Halimbawa, bumisita yung kuya ko, Kuya James, galing Thailand. So, nung nandun siya, gusto ko siya makasama, gusto ko siya makita. So, nag-lunch kami, pero wala si Daddy, wala si Matt, um, Mister Flavel. Ang kasama ko lang si Mami, tsaka yung kuya ko. It's okay. Pero para sa akin kasi, mahalaga ang daddy ko tsaka si Mister Flavel. At gustong gusto ko talaga na magkaayos sila. Lagi kong inaaway si Mister Flavel noon. Mga, ano siguro, tatlong taon sa aming kasal. Yeah, three years in our first, the first three years ng aming kasal. Pagsasama. Lagi ko siyang inaaway si Mister Flavel. Lagi ko sinasabi, hindi ka kasi gumagawa ng paraan para magkaayos kayo ni Daddy. Pero, kahit ganun, pinipili ko pa rin yung relasyon namin. Ayoko kasi na na maghiwalay kami. Mahal ko si Mister Flavel eh. Mahal ko siya. Kaya kahit na anong hirap ng pinagdaanan namin, kahit na anong klaseng masasakit na salita ang naibigay, na ibato sa aming dalawa, I choose him. I choose him because he made a choice to choose me also. So, kaya yung sinasabi namin na happiness in a marriage is a choice. Hindi siya basta lang na nagpakasal kayo, automatic na masaya na. Pero naging demanding ako. Naging cause ng pag-aaway namin. Ang lagi kong sinasabi na kailangan mo kausapin si daddy, kailangan kayo magkaayos. Pero, hindi na yun nangyari. At sobrang sakit. Sobrang sakit nung nawala si daddy. Kasi, masakit kasi hindi maganda yung last na conversation namin ni daddy noon. Hindi ko naman siya binastos or anything, pero ang sakit nung nasabi niya sa akin noon. Masakit yung sin- binitawan niya salita sa akin. Then after that, tandang-tanda ko pa yung sinabi ko sa kanya. Sabi ko sa daddy ko noon, sana yung mga pinipili mong tao ngayon, sana hindi ka magsisi balang araw. Whew, ayokong umiyak kasi madaling araw, mag-aalas tres na ng madaling araw. Anyways, uh, tatapusin ko itong video to. So, yan. Gusto ko lang i-share sa inyo guys na ang daddy ko at ako, sobrang close namin nun, pero nasira talaga yung relationship namin nung nag-asawa na ako at hindi ko na yun naibalik. Ginusto ko man, gustuhin ko man, hindi na kasi ayaw ni daddy. Hanggang sa hanggang sa bumalik na siya kay Lord. Anyways, dahil hindi ako makatulog, na-share ko sa inyo yun guys. And salamat kasi nandyan kayo na nakikinig sa akin. Kahit na minsan ay parang Hindi naman na kailangan i-share, na i-share ko pa. But I think, yung pag-share ko sa inyo ng mga sitwasyon, ng mga eksena sa buhay ko, ay nakikilala niyo din ako, nakikilala niyo yung pagkatao ko. So, kung umabot ka po dito sa punto ng video na ito, paki-comment down below naman po kung ano yung na natutunan ninyo tungkol sa kwento ko. At ano din yung mas tumatak sa puso nyo sa naikwento ko. And please, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!